Ayan yung butas niya, oh.
Malaki na pala to, sir.
Kaya nga, hindi na, hindi na kaya, no? Tawag dito, tapalan. Hindi na kaya tapalan. Yung katulad yung sa unahan ko, pinatapalan. Ganyan din kalaki yung sa unahan ko eh.
Naluto.
Hindi, tapal lang siya. Yung susundutin lang. Hindi na ba kaya yun? Salpak ba yun? Salpak, tawag doon.
Papa.
Ah, ang laki na talaga ng butas. Palaki ng palaki. Wala pa kasi tayong pamalit. Kaya tiyaga-tiyaga muna tayo. Biyak na yung gulong natin. Kaya hindi na talaga pwede angkasan to.